Ito yung pangalan ng platform na mayroong Revenue Share Affiliate Marketing Program at ito nga pala yung mga products nila na nag-o-offer ng up to fifty percent commissions. At sila din ang kauna-unahang Revenue Share Affiliate Marketing Platform dito sa Pilipinas. So ayun mga ma'am sir, for today's video, pag-uusapan natin itong first ever Revenue Share Affiliate Program here in the Philippines. Bali itong company na to, o itong platform na to, nag-o-offer ng almost fifty percent of commission sa mga products nila. And at hindi lang yun, meron din silang mga ready to sell offers. So marami silang ino-offer ng mga products dito guys. So ngayon, aalamin natin kung legit ba itong platform na to and ano ba yung mga napansin ko and ano ba yung masasabi ko dito or opinion ko dito sa Revenue Share Affiliate Program na to na tinatawag na Clicknamics. So para sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ba yung tinatawag na Revenue Share Affiliate Marketing Program na to, first alamin muna natin kung ano yung tinatawag na revenue sharing. As a marketing strategy, revenue sharing is defined as an organization that pays partners and associates a commission for funneling customers to the company, helping the company build its business. So guys, in affiliate marketing, revenue sharing, also called rev share, yan yung tawag ng iba dyan, is a commission model where an affiliate earns a percentage of the revenue generated from their referrals or actions. This differs from cost per action or C P A, where affiliates earn a fixed amount per conversion regardless of the revenue generated. So, yan yung typical, yung C P A or cost per action, yun yung typical na affiliate, uh, marketing program na alam natin. And yan yung pinagkaiba nila ng revenue share affiliate marketing program. Based sa ibang mga napanood ko or nabasa ko about dito kay Clicknamics guys, isa sa napansin ko na pagkakaiba niya sa ibang mga revenue share affiliate program is once na pinasok mo yung kanilang, uh, affiliate, nag-affiliate ka sa kanila, magkakaroon ka automatic ng tinatawag na lifetime earnings dito. Na kung saan kapag pinasok mo nga naman talaga itong platform na to, itong company na to, at talagang sisipagan mo dahil isipin mo lifetime earnings. So unlike doon sa typical na affiliate programs na alam natin, na nakikita natin online, yung earnings mo ay nakabase kung ilan yung customer na gumamit ng affiliate link mo at nag-avail ng mga products. So in short, nakadepende yung earnings mo based sa inyong performance. And kung titingnan mo nga itong, uh, platform na to na Clicknamics guys, is mapapaisip ka na parang ang ganda ng platform na to kasi, kasi isipin mo fifty percent commission yung pwede mong ma-earn dito once na pinasok mo itong revenue share affiliate program nila. And once first time mo marinig itong Clicknamics na to, inyong mga services nila, is talagang maa-amaze ka dahil maganda yung mga ino-offer nila.
So ito na nga guys, ito yung website and ito yung pangalan ng platform na sinasabi ko sa inyo. Pangalan niya ay Clicknamics at ito yung logo niya sa bandang left side na sa taas. And ito rin yung kauna-unahang RevShare Affiliate Program dito sa Pilipinas. And ito nga guys, yung kanilang website. Tinatry kong mag-sign up. Hinahanap ko kung nasaan yung button ng sign up. Wala akong makita. So I think hindi ka basta-bastang makaka-access dito kung hindi ka member. So kailangan mo munang magpa-member para ma-access mo tong website nila. Actually, nalaman ko lang din yung about dito kay Clicknamics after ko mapanood yung uh, video ng isang vlogger. Actually, uh, nasabi niya doon sa video niya na nagpa-member din siya. So para lang malaman kung legit ba talaga itong platform na to na RevShare Affiliate Program. At ito yung iilan sa mga products na nakita ko sa website nila. Ayan, actually may iba pa silang mga products or other products pa na ino-offer dito. And also guys, nagtry din pala akong mag-inquire sa customer service nila. So, so hindi sila yung tipong kapag nagtanong ka is bibigay nila lahat ng mga information. So parang nag-iingat sila sa bawat information na ibinibigay nila sa mga nag-i-inquire sa kanila. Same with their Facebook page or Facebook group. Uh, meron akong nakita, uh, sinearch ko rin sa Facebook kasi kung merong uh, ganyang platform. So meron akong nakita pero hindi ka basta-bastang makakapag-join doon kasi parang hahanapan ka ng I D mo as member bago ka uh, maka-join doon sa page na yon or group nila sa Facebook. So ayan, hindi ka basta-bastang makakapag-join dyan sa group nila, naka-private yan. And una is tatanungin yung full name mo and yung nakaregister na email and phone number mo nung gumawa ka ng account dyan sa platform na yan.
But the question is, legit kaya sila? Dahil, and marami din kasing nagsasabi at marami akong nababasa na upgraded platform lang daw to ni Unity Network. Sa mga hindi nakakaalam kay Unity Network, si Unity Network po ay nabigyan na ng warning ng S E C before. So alam nyo na yon kung bakit eh, yung isang entity or yung isang mga platform or company ay nabibigyan ng warning. So merong mga illegal activities silang nadedetect ng S E C. Again, disclaimer lang po dito sa video ko na to, all information here is based po sa mga research ko din and also sa mga personal experience ko din dahil, dahil marami na rin po akong mga na-experience or napasukan ng mga affiliate marketing online. Alright, let's proceed doon sa isang napansin ko about dito kay Clicknamics. So ito yung napansin ko na nakaagaw ng attention sa akin. Once na gusto mong mag-share dito sa Revenue Share Affiliate Program na to na mayroon sila, so kinakailangan nyo pong mag-avail ng isa sa mga product nila. So meron silang tinatawag na starter plan. So kinakailangan mong mag-avail para makapag-proceed ka or makapag-join ka doon sa RevShare Affiliate Program na mayroon sila. Ang ibig sabihin lang niyan is hindi po libre Once na gusto nyong mag-join dito. Unlike doon sa typical na affiliate marketing program na alam natin, hindi mo kinakailangang magbayad para makapagsimula ka. Okay, isa yon sa nakaagaw ng atensyon ko at isa yon sa tinitingnan ko na red flag para sa akin. So magkano ba yung mga products dito sa platform na to or magkano ba yung mga products dito kay Clicknamics? So para makapag-join ka doon sa tinatawag na Revenue Share Affiliate Program nila, meron ako napanood na vlog, ginawa niya ng content itong about dito kay Clicknamics platform. Merong starter plan itong si Clicknamics na worth of two thousand nine hundred ninety-nine na products. So kinakailangan niyo mo pong mag-avail daw po niyan in order para makapag-join po kayo sa affiliate program nila. Ayun nga, napansin ko rin doon sa vlog or doon sa video nung vlogger na napanood ko na very expensive yung mga products na mayroon dito kay Clicknamics. Lastly guys, na nalaman ko is once na gusto mong uh, tumaas yung commission mo or sabihin natin uh, mag-upgrade yung iyong uh, commission dito kay uh, Clicknamics. So kinakailangan mo ring mag-avail or i-upgrade yung products na kailangan mong kumuha ng uh, mas mataas na presyo ng products in order to upgrade din yung iyong commission fee. So isa din yon sa napansin ko kasi sa typical na affiliate marketing program. So tumataas lang yung commission natin based sa ating performance. Diba? Based kung ilan yung customer na bibili ng mga products gamit-gamit yung affiliate links natin. Kaya medyo red flag lang din sa akin itong kay Clicknamics na in order para mag-upgrade yung iyong commission fee is kinakailangan mo ring i-upgrade or mag-avail ng mas mataas na presyo ng products na meron sila. So guys, ayun, so far yan lang naman yung masasabi ko, yung mabibigay kong opinion about dito kay Clicknamics. And masasabi ko lang, before kayo mag-join sa mga ganitong revenue share affiliate marketing program platform, sa mga ganitong platform, maigi na i-review nyo muna, alamin nyo muna yung pasikot-sikot bago kayo bumitaw ng pera. So kapag merong friends na nag-invite sa inyo, itanong nyo muna lahat ng gusto nyong itanong. And then kung sa tingin ninyo na medyo tagilid, and huwag nyo nang ituloy. So ayun lang mga ma'am sir yung masishare ko sa inyo. And if you think na nakatulong sa inyo yung video natin, please like and subscribe. At i-hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So yun lang guys, have a nice day. Thank you for watching and see you in my next video. Bye po!